Hello, this is Pastor Mark Burns.
Kumusta? Ito ay si Pastor Mark Burns.
I am so excited to announce the coming of the Interfaith International Conference called United in Liberty, Rise of the Spiritual Diplomat, where everyone from around the world is headed to Washington, D C, October twenty-eighth, where faith leaders come together under the auspice and the ground of peace.
Tuwang-tuwa akong ipahayag ang pagdating ng Interfaith International na Kumperensya na tinatawag na Nagkakaisa sa Kalayaan, ang pagtaas ng mga spiritual na diplomat kung saan ang lahat mula sa buong mundo ay patungo sa Washington, D C sa ika-negatibo dalawampu't walo ng Oktubre, kung saan ang mga lider ng pananampalataya ay nagtitipon-tipon sa ilalim ng suporta at kapaligiran ng kapayapaan.
This is a time like never before, putting aside our differences, putting aside our faith and come together as one voice to bring peace.
Ito ay isang oras na hindi kailanman bago kung saan isinasantabi namin ang aming mga pagkakaiba, isinasantabi ang aming mga pagkakaiba sa pananampalataya at nagsasama-sama bilang isang tao, isang boses, upang magdala ng kapayapaan sa buong mundo.
I don't want you to be there.
Ayokong makilala mo ako doon.
I want you to beat me there.
Gusto kong talunin mo ako dyan.
October the twenty-eighth, Washington, D C.
Ika-negatibo dalawampu't walo ng Oktubre, Washington, D C, Nagkakaisa sa Kalayaan, isang interfaith na internasyonal na espiritual na kumperensya.
United in Liberty, Interfaith International.
Ang pagbangon ng mga espiritual na diplomat.
Rise.